Dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no, at bakit?
Dapat, dahil yung value naman uh, ng pera ay hindi lang naman sa probinsya sila, pumupunta rin sila sa mga urban area at of course it equalizes spending habits, so dapat pantay.
Yumayaman ang pumapasok sa politika, sabi nila. Tama ba o mali at bakit?
Hindi tama dahil ang politika ay public service at dapat nating ituon ito para tumulong sa ating mga kapwa, hindi sa negosyo.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya po, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no, at bakit?
Hindi pwede dahil ang robot ay nakaprogram lang yan. Ang kailangan senador, hindi lang may pu- hindi may utak, kailangan yung puso. At importante yan sa paglilingkod ng isang senador. At ang robot wala niyan.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente? Bakit?
A college graduate would always be an advantage. A lawyer could always be an advantage. But importantly, a resume is also an advantage, like what I said. thirty-three years of legislative experience. That what's, that's what I bring to the table.
Katulad nina Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Cong Eric, ito ba'y nakakatawa o nakakabahala?
Nakakabahala, it is a vicious cycle happening and it has to stop. Uh, mag, sa mga ibang bansa, bihi, bihira ang makita ka na pag nakatapos yung presidente ay lilitisin at ikukulong. Bihira. Nangyayari, pero bihira. Pero it seems dito sa ating bansa, yan ang nagiging bagong norm at nakakabahala ito para sa atin.